Sa panahon natin ngayon, halos lantaran na ang pagpaparamdam ni Satanas. Ang ating mundo ay puno ng mga panluloko, kasinungalingan at deception dahil hinahangad ng dyablo na dayain tayo. Kaya nga binabalaan tayo ng Biblia tungkol sa pinakadakilang manlilinlang sa lahat. Ngayon, merong isang satanic opening sa isang soccer sport sa Germany sa Bundesliga. Bago pa man magsimula ang laban, ang mga tao sa stadium o German Sports Club ay nagpakita ng nakakapanindig balahibong satanic choreography. Sa pasimula, makikita ng mga soccer fans ay nakatayo at umaawit habang ipinapakita ang isang higanteng baliktad na pentagram. Kasabay nito, ipinakita ang isang banner na may nakasulat ng salitang Latin na kapag na-translate sa Tagalog ay nagsasabing, "Pakinggan mo kami Lucifer, bumangon ka mula sa kailaliman at tanggapin ang aming mga kaluluwa." Pagkatapos nito, isang higanteng mukha naman ng demonyo ang lumitaw mula sa pentagram na sinasagisag ang pagtawag kay Satanas habang ipinapakita ang malademonyong imahe. Ang pangalawang banner ay muling ipinakita at mababasa mula sa Latin na nagsasabing, "Dalhin mo kami sa liwanag, pamunuan ang mundo, bumangon mula sa apoy at magpakita." Talaga nga namang isa na ito sa nakakatakot at tunay na nakakapanindig balahibo sa ating nakita. Ang mga tagahanga ng German soccer ay niluluwalhati ang dyablo at marahil sa kanila ito ay isang entertainment lamang, ngunit maaari itong magdulot ng malubhang epekto sa espiritu at mananampalataya. Ngayon nakita natin na halos hayagan na si Satanas na nagpaparamdam. Ang mga tao ay talagang binulag niya sa sanlibutang ito upang ang sangkatauhan ay sambahin at luwalhatiin siya habang papalapit na nga ang araw. Si Satanas na ating kalaban ay talagang puspusan na rin sa pagkilos. Sa totoo lamang, hindi na ito bago dahil marami ng pagpaparamdam si Satanas sa iba't ibang mga opening ceremony noon pa man. Ang pinaka nakakabahala, hindi na ito patago sa panahon natin ngayon dahil kahit saan ay ginagamit na ni Satanas, mapa-music industry man ito o sports, habang ang ilan ay hindi namamalayang sumasamba sa kanya bilang isang anghel ng liwanag. Ngunit si Satanas ay merong marami pang mga tusong mga pakana. Bilang mga Kristiyano, kailangan tayong maging alisto upang hindi tayo maligaw at madisib ng dyablo. Dapat nating malaman na sa mundong ito, hindi tayo nakikipaglaban sa kung kanino man, sa mga tao, sa kung ano pa mang ipinaglalaban natin. Sabi sa Efeso chapter six verse twelve, sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutang ito, sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. Malinaw na ipinapaliwanag ng Biblia ang dahilan kung bakit laganap ang panlilinlang sa daigdig na ito. Sinasabi nga ni Apostol Juan na ang buong sanlibutan ay nasa kapangyarihan ng isang masama. Sa First Juan chapter five verse nineteen, alam nating tayo ay sa Diyos kahit na ang buong sanlibutan ay nasa kapangyarihan ng dyablo.
Ngayon, hindi na nakakapagtaka na puspusan na ang pagkilos ni Satanas dahil alam niya na kakaunti na lamang ang kanyang panahon at nakatakda na ang kanyang pagkatalo. Sabi sa Apokalipsis chapter twelve verse nine, at inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, ang dumadaya sa buong sanglibutan. Siya'y inihagis sa lupa at ang kanyang mga anghel ay inihagis na kasama niya. Determinado siyang ipahamak ang pinakamaraming tao at wala siyang tigil para iligaw ang mga ito. Tulad nito, ginagamit niya ang lahat ng mapanlinlang na pamamaraan, pandaraya at kataksilan upang bulagin ang mga kaisipan ng mga hindi sumasampalataya at panatilihin silang malayo sa Diyos. Ngunit tinatawag tayo ng Diyos mula sa panlilinlang ng mundong ito sa pamamagitan ng Panginoong Hesus na lumapit sa Kanya. Sabi sa Efeso chapter six verse thirteen, kaya't gamitin ninyo ang kasuotang pandigma na mula sa Diyos. Sa gayon, makakatagal kayo sa pakikipaglaban pagdating ng araw na sumalakay ang masama, upang pagkatapos ng labanan ay matatag pa rin kayong nakatayo. Gamitin natin ang lahat ng kagamitan at sandatang pandigma na kaloob ng Diyos upang mapaglabanan natin ang mga pakana ng dyablo. Lagi nating gawing panangga ang pananampalataya na siyang papatay sa lahat ng nagliliyab na palaso ng dyablo. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.